Well, we just received uh, the news today that uh, Kiko Barzaga was actually suspended by the House Plenary uh, kanina na sa pagkatapos isumite sa sa plenaryo ang committee report recommending the suspension of uh, Kiko Barzaga. Well, ano masasabi <laughs> natin? Surprise, surprise! I mean, even Kiko Barzaga knew that uh, this House majority is, is gonna suspend him. Uh, eventually nga yan, pag inulit pa niya yan, baka bigyan siya naman ng bagong kaso, no, for, for expulsion. But I think the point na ni-raise dito nila Congressman Marcoleta, ay, at Marcoleta at saka nila Leviste ay may valid point. Ano? Uh, kung tayo nga ng mga individual ay mayroong karapatan na magpahayag ng ating saloobin bilang bahagi ng ating karapatan ng uh, freedom of expression, ay di lalo na itong mga kongresista. Lalo pat ang bawat kanilang binibitawang salita diyan sa halls of Congress are what you call privileged communication. I mean, you could not even be sued for libel for uh, whatever you say in the halls of Congress for as long as it is done uh, in your official capacity as a congressman habang ikaw ay nando sa Kongreso. Kanya nga po yung mga mga congressman, yung mga senador, ano, para maiwasan yung ma-filean sila ng kasong libelo, ang gagawin niyan, magfa-file muna ng resolution or magde-deliver ng privilege speech sa Kongreso. Because the moment that it is delivered in the halls of Congress o nag-file ka muna ng resolution, whatever you say there is privileged communication. Now, if it is privileged communication that cannot be the basis of a criminal charge, why is it now the basis of an admin- administrative charge against Kiko Barzaga? Dahil ba tinawag niya si uh, Pangulong Marcos na magnanakaw, na korap, na siya ang pasimuno ng lahat ng ito? Yun na ba yung kanyang the basis of the ethics complaint against him? Yung kanyang bang kilos, yung kanyang pagmiyaw-miyaw, uh, ito ba ay sapat para ang isang kongresista ay i-dismiss mo? Well, sa Kongreso po, everything is a political decision. It is not uh, based on facts. It is not based on law. Pati nga po impeachment, ano? It is not based on um, evidence. It is based purely on political decision. It is a political question at kung gusto talaga ng mga kongresista, ay magagawa nila. But I think this is where this uh, congressman na nakabilang sa mayorya has underestimated itong si Kiko Barzaga. I think by doing what they did, ano, dahil ginawa nila ito kay Kiko Barzaga, ang political stock, yung popularity ni Kiko Barzaga will just shoot up another notch or few notches higher. Lalo siyang marirecognize sa mga tao sa kanyang paglaban dito sa administrasyon. And they have exposed themselves, itong mga kongresista. Nakita lalo ng mga mamamayan kung ano sila. Ano, pagkatapos ng pagtakpan yung mga, uh, pagkatapos yung magsipagnakaw diyan sa Kongreso, ngayon ay pinagtatakpan ninyo yung nakawan at ngayon parurusahan ninyo yung nagsasalita laban doon sa nakawan. So everything uh, is being done, lahat ay ginagawa nitong Kongreso na ito to make sure na ang mga magnanakaw at yung mga ninakaw nila ay napoproteksyonan. In-expose lang nila yung sarili nila sa sambayanang Pilipino na itong Kongreso na to ay wala talaga tayong aasahan. Mula noon pa hanggang sa kasalukuyan, this is all about their political interest, financial interest. This is all about uh, ang, ang terminolohiya po dito noon ng panahon ni Marcos, nakakatuwa, ano? Nung inabolish niya yung Kongreso after declaration of martial law. Alam niyo kung anong tawag ni Ferdinand Marcos sa Kongreso noon to justify yung pag-abolish niya dito? Sabi niya, the Congress is just a gathering ground of political demagoguery. Now, i-google nyo na lang kung anong ibig sabihin nun. <laughs> But whatever it is that he was saying at that time, yung Ferdinand Marcos Senior, this is exactly what Congress is today. Kung ano ito nung panahon ni, ni Marcos, kaya niya dinisolve ang Kongreso, ito na uli ngayon ang Kongreso sa panahon ng kanyang anak. Pero hindi niya i-dissolve yung Kongreso kasi it is working to his advantage. Kaya kay Congressman Kiko Barzaga, I think he is a lot smarter than what you think he is. Uh, congratulations sa'yo. Bagamat ikaw ay suspendido, tingin ko you have accomplished the things that you wanted to accomplish. You do, you have baited this congressman and they took the bait, uh, hook, line, and sinker. And uh, there will be more to come dito sa uh, sarswela na ito na meron sa, sa Kongreso. But I think Kiko Barzaga has just hastened o pinabilis niya ang mga mga politikal na kaganapan sa ating bansa sa pangyayari na ito. At uh, tayong lahat, patuloy tayong magbabantay, patuloy tayong magmamasid, patuloy tayong mag-aaral. Pagkat tunay na mahirap makialam ang taong walang alam. God bless you, God bless us all. Mabuhay ang Republika ng Pilipinas.